Pagmasdan nyo to mga idol, itong barko na to. Tingnan nyo mga idol. Tapos may napansin silang pirata to mga idol. Yun, lumalapit mga idol. Hindi nila alam itong barko may sundalo mga idol. Kaya panoorin natin to kung anong mangyayari sa pirata na to mga idol. Talagang wala silang kaalam-alam mga idol na may mga sundalo pala itong barko. Kaya pagmasdan natin mabuti itong mga idol, kung talagang makakalapit ba sila or hindi na sila makakalapit. Di nila alam mga idol na may sundalo itong barko mga idol. Yun oh, nakahanda na pala to mga idol. Nakahanda na. Alam na alam na mga sundalo na ito ay mga pirata mga idol. Kaya pinaghahandaan na nila bago pa siguro makalapit ito. Handang-handa na sila. Kaya good luck na lang sa inyo mga pirata. May sundalo ang barko na to. Kaya pagmasdan natin ito mga idol, kung talagang makakalapit ito sa barko. Tingnan mo, papalapit na siya ng papalapit mga idol. Kung makakaakyat ba sila. Ayun o. Kung di kayo makakaakyat, di good luck na lang sa inyo. Yan. Tingnan mga idol. Yan. Oh, may mga ay, pinaputukan na sila mga idol. Oh! Ayun. Di nyo alam na hanggang dyan na lang pala kayo. Lapit pa more.